Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat and happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya na naman ang inyong lingkod si Ate JB, dear friends, kasi po ang topic na ating pag-usapan ngayon ay napakaganda at napakahalaga po nito. We will be talking about utang, dear friends. Kasi naman parati, no, maraming beses kaibigan, maraming beses na akong nakabasa sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan, dear friends, no, na <laughs> meron dong nagsisend pa, nagsusulat, basta may mga nagpo-post sa mga kababayan natin, ang hirap daw mabayaran yung utang. Ano daw dapat gawin para tiyak mabayaran yung kanilang mga utang? Dear friends, hindi na ako lalayo. So, this is yung mga advices na sasabihin ko, this is based on my personal experience, ha? At kaya nga gusto ko talagang ibahagi sa inyo kasi po nakatulong po ito. Kahit hindi nyo po itinatanong, ako po noon, nang bago pa lang sa aking tindahan, may utang po ako. Hindi lang isa, dalawa. May utang po ako sa Filipino lending firm. Meron din po utang sa Bombay, yung tinatawag namin dito sa Bisaya na Turko, Indian Nationals. Tatlo po yung utang ko araw-araw. May mga Bombay na nagsisingil kay Ate J. Kaya ang hirap talaga mga kaibigan. Kaya need talaga natin mabayaran yung ating mga utang. Pero papaano ba? So bago natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin notification bell para <laughs> mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, paki-share na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family ko, dear friends. So kaibigan, paano ba natin mababayaran yung ating mga utang? Number one advice ko sa inyo kaibigan, and this is very effective. Number one talaga, accept it. Okay? Accept na may utang ka. Kailangan talaga kaibigan, aminin natin sa ating sarili na may utang po tayo. Ito kasi yung mahirap, ang saklap kaibigan. Yung iba sa atin, hindi ko naman sa nila lahat. May mga kababayan, may mga tayo no, may mga tao talaga kaibigan na sila na yung may utang, sila pang may maganang magalit. Yan, pag sinisingilan ng taong inutangan nila, sila pang may maganang magalit. Ayaw lang aminin sa sarili na may utang sila. Napakahirap kaibigan. You know talaga, this is the first step para mabayaran natin yung ating mga utang. Aminin natin sa ating sarili na may utang tayo. Huwag tayong magalit. Pag may maningil sa atin, huwag tayong magtago. <laughs> Paano natin mababayaran? Magalit tayo, magtatago tayo, di ba? So that's the first advice na bibigay ko sa inyo kaibigan. Para mabayaran mo talaga yung utang mo, first, admit it na may utang ka. I-accept mo sa sarili mo kaibigan na may utang ka para mabayaran mo ito. Ngayon mga kaibigan, pag na-accept mo na na may utang ka talaga, now, the second advice na ibibigay ko po sa inyo, again, this is based on my personal experience, no? Try to negotiate.
Ayan, makipag-usap ka sa taong inutangan mo, no? Sabihin mo yung mga options, kung yung mga bagay na paraan, kung paano kaya mo paraan, no? Paraan na kaya mo para mabayaran talaga yung utang mo. So magbibigay ako sa inyo ng halimbawa, mga kaibigan. For example, dear friends, may utang ka na 1,000 pesos, okay? Pero hindi mo ito mabayaran ng buo kasi nga ang laki, no? At kunti lang yung sahod mo, maliit lang yung source of income mo. So, ang gagawin mo, kaibigan, no? Makipag-negotiate, try to negotiate, makipag-usap ka sa taong inutangan mo. Sasabihin mo yung, no, again, may utang ka, example lang, 1,000. Ngayon, kaibigan, sasabihin mo, "Uy, 1,000 yung utang ko. Teka lang nga, may bibili ng asin. By 5, by 7 na." <laughs> Kaibigan, may bumili na ng asin, no? Ayan, so balik tayo, kaibigan. Ganito talaga yung buhay tindera slash YouTuber. <laughs> Sana maintindihan niyo po. By the city itong asin. Ayan, kana 25. So ngayon, kaibigan, back to our topic. Pasensya na po. So try to negotiate, mga kaibigan. So, makipag-usap ka sa again sa taong inutangan mo, sabihin mo, "Uy, 1,000 yung hiram ko, sir, ma'am, pwede ba, no? Kasi mahirapan talaga kung bayaran kayo ng buo. Pwede ba, bawat every linggo, every weekend, kasi Sabado yung sahod ko, babayaran ko po kayo ng hulugan, 200 every week. So yung utang ko na 1,000, mababayaran ko po ng buo after 5." <laughs> Bobo ko sa mga, after 5 weeks. So, isang buwan at saka isang linggo. So, 200 bawat linggo. So, yung 1,000 na utang ko, ma'am, sir, babayaran ko po within isang buwan at saka isang linggo. 5 weeks. Tapos siguro sasabihin ng taong inutangan natin, "Oy, matagal mo pala akong mabayaran ng buo, lalagyan ko ito, papatungan ko ng interest. Yung utang mo ng 1,000, magiging 1,2 na. Kasi matagal <laughs> mo itong mabayaran ng buo. So, hindi na 1,2, 1,000, 1,2 na." Ngayon, okay lang, kaibigan, sasabihin mo, "Okay po, pero instead na 5 weeks ko po mababayaran, making 6 weeks na. Kasi nga, 200 lang talaga per week ang maibibigay ko. So, mababayaran ko po yung utang ko ng buo talaga, full payment, after 1 month and 2 weeks. So, may tubo na po yun na 1,2." Alam mo, kaibigan, siguro kahit no, may mga inutangan tayo na ayaw nila ng ganitong terms, pero mapipilitan sila na sumang-ayon. Kaysa naman, hindi mo sila babayaran, o di ba? Try to negotiate, kaibigan. Ako, kaibigan, nagpapautang ako ng pera, nagpapahiram ako. And may mga tao talaga na nakipag-negotiate sa akin, "Ate GB, pwede ba ganito ang hulog ko, every ganito? Hindi ko talaga kayo mababayaran ng buo, Ate GB." Ko, kaibigan, parabi ko, palati kong sinasabi, "Okay, walang problema, basta bayaran mo ako." Ganyan talaga, kaibigan. No? This is again based on my personal experience. Kami na mga inutangan, okay, Pag mahilingin si umuutang, makipag-negotiate sa amin, nakikinig talaga kami. Kasi nga, kaysa naman na hindi kami mabayaran. Kaysa naman ayaw kami mabayaran. Okay? So, yung kaibigan ha, try to negotiate. So, yung kaibigan, nabigay ko sa inyo yung dalawang advices para mabayaran yung utang natin. Pasensya nga po pala, may mga nag-inuman sa labas ng aking tindahan. Mga lasing na po sila. Kaya yun, nagsisigawan. Pasensya na po. Again, kaibigan, nasabi ko na sa inyo ha, yung dalawang advices ko na dapat gawin nyo para tiyak mabayaran yung utang nyo. Number one, accept. Aminin na natin sa ating sarili, may utang sa'yo. Number two, try to negotiate. Makipag-negotiate ka, makipag-usap ka sa inutangan mo, no? Give the terms, mga options para mabayaran mo talaga. And number three, kaibigan, ito mahalaga. Kung marami kang utang, hindi lang isa, let us say five ang utang mo, five na tao inutangan mo, unahin mong babayaran yung pinakamaliit na utang. Kasi mas madali yung bayaran. Kunwari, may utang ka na tatlong tig 1,000, tapos yung dalawa tag 2,000 or 5,000, unahin mo yung maliliit na utang. Again, this is based on my personal experience. Kasi kaibigan, madali lang talaga kasi mas mabilis babayaran yung maliliit na utang. And then, once na nakabayad ka, yung sense of fulfillment, aw, ang sarap sa pakiramdam, kaibigan. And then, maiisip mo, uy, nabayaran ko yung isang utang ko. Pwede pala, kahit maliit ang income ko, maliit yung sahod ko, pwede pala makabayad ako ng utang kasi nabayaran ko ngayong isa, ngayong apat na lang. O di ba? Yung sense of fulfillment, kaibigan, mafe-feel mo, wow, nakabayad ako sa isang utang ko. Hindi pala imposible. Posible pala. Hindi pala imposible. Pwede ko palang mabayaran yung mga utang ko. Ngayon, kaibigan, mamomotivate ka para bayaran mo pa yung ibang utang mo. Maganda ito, kaibigan, kasi pag unahin mo yung malaki talaga, mahirapan ka magbayad. Siguro mabobored ka na, mawawalan ka ng gana magbayad, hanggang yung lahat hindi mo mababayaran. Pero pag yung maliit, unahan mo, maliit na utang na unahin mong bayaran, once makabayad ka ng isang utang mo, again, mamomotivate ka na bayaran yung mga natitirang utang. Kasi nga, wow, maisip mo talaga again, ulitin ko, wow, maisip mo, wow, mararamdaman, wow, na nagawa kong bayaran yung isang utang ko. Hindi para imposible. So, pwede palang bayaran ko yung natitirang mga utang ko. O, di ba? Ito lang gawin mo, kaibigan. Meron pa pala akong last tips, last advice. Napakahalaga po nito. Ngayon, mga kaibigan, pag nabayaran na natin yung ating mga utang, huwag na po tayong uutang pang muli. Ito kasi yung sakit natin, no? Hindi ko naman sa nilalahat. Once na mabayaran yung utang, utang ulit. Yung iba, hindi pa nga full payment, utang na naman. Utang sa iba para pangbayad sa existing utang. That is very wrong po. Huwag tayong umutang para ipangbayad sa ibang utang.
Muna natin lahat natin utang. Ang sana, huwag na tayong uutang pang uli. Ngayon, alam ko, some of you sasabihin, "Ate JB, kaya ko nga binayaran yung utang ko para makautang ako ulit kasi nga kailangan ko talaga ng pera. Hindi magkasya yung sahod ko, yung income namin." Kaibigan, kung sa tingin mo hindi talaga magkasya, instead na mangutang ka, try to search another source of income. Yan. So, dapat magkaroon ka ng other source of income. Tingnan mo si Ate GB, ha? May sakit ako. May sakit ako, kaibigan. Pero, kung sa Bisaya pa naning kamot, I am trying my best. I'm working hard para magkaroon ng other sources of income. Kagaya na nakita nyo sa aking previous vlog, meron tayong maliit na sari-sari store, maliit na Pesonet Cafe, <laughs> maliit na Xerox Copier. Ayan, nagpe-print, nag-IT tayo at meron tayong 5-6 business. So, hindi ako kontento sa isang source of income kasi whether we like it or not, as days pass by again, yung mga expenses natin dadami, yung mga bilihin magmamahal yung presyo. Kaya magkukulang talaga yung isang source of income natin. Kaya hahantong tayo sa utang. Kaya kung nahihirapan ka talaga ngayon, pagkasyahin yung pera mo, then this is the time na magkaroon ka ng other source of income. Kahit ano, basta legal. Okay. Marunong ka maglaba, di sabihin mo sa kapitbahay mo na maglaba ka, bayaran ka nila. O di ba, magaling ka magluto, di magluto ka ng mga ulam, itinda mo sa labas ng bahay mo, sa labas ng tindahan mo. Magaling ka gumawa ng kakanin, di maggumawa ka ng kakanin, ilako mo o ipalako mo sa iba. O di ba? Just try to have other source of income, hindi lang isa. Kasi mahalaga po ito. And again ha, ito pa bonus tip. Try to save money. Dapat mag-save ka talaga, kaibigan. Kasi pag may ipon ka, and then darating yung panahon na kailangan mo ng pera for emergency, wag naman sana, may madurukot ka. So, hindi mo na kailangan mangutang, di ba? Ayan. So, kaibigan, alam ko malaking tulong, no? Nakatulong si Ate GB sa inyo. Nagpapasalamat ako, kaibigan, ha? Na tinapos nyo po hanggang dulo yung aking mga video. Thank you so much po, mga kaibigan, sa inyong tiwala na ibinigay kay Ate GB. Thank you so much po, dear friends. May mga isa-shoutout nga po pala ako, pero sa susunod na lang na next video ko, no? Kasi marami nag-share kay Ate GB ng kanilang mga blessings. Malaking tulong sa akin. Thank you so much po, mga kaibigan. Again, lagi nating tandaan, kaibigan, na hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate GB, kaibigan, ha? Mababayaran natin yung ating mga utang. Tiwala lang, claim it, at asenso po tayong lahat. Thank you so much. God bless.